Nanay, magkano naman to?
Sandaan.
Isang daan bawat isa po mga guys. So ito, presyuhan to. Ano pa pwede dyan?
Sampu na isa niya, no?
Ano to?
Cream sheet.
Ah, conditioner na cleanser, no?
Original yan.
Magkano ba ito isang pack po?
Sampu na isa niya.
Sampu to. O, sampung
O, sampu.
Sampu yung isang ganyan.
piso. So, isang ganyan. O, yung gusto mo papaganda, ano naman? Colgate.
Colgate.
Wow, ang ganda.
Kwenta lang yan.
Magkano?
Kwenta.
fifty, Colgate natin mga guys. So, napagano yung mga, ano, fifty pesos, oh.
fifty pesos. Nabago na yung lagyanan.
O, bago, oh, bago, no? Mga mayaman na yung planta, no?
Bago yung lagyanan.
Parang ano kasi niya, no?
O, baka ma... Oh.
Parang lotion kasi.
Uta na yung likod mo talaga, Mister Vlogger, ha?
Meron naman tayo ng tag na rin mo guys. So magkano ang presyo ito, madam?
Sabon daw po.
Ah, Ma'am Jocelyn, sana ito
Um,
Darating yung Rexona pag mainitan pa.
ito. Oh, Ma'am Jocelyn, so mamang naghanap ng mga mura ng mga ano, ba't mura?
Yan.
Sabi gano'n.
Eh, pull out dyan eh.
Sabi gano'n. Wala akong pakialam, yung tinda ko eh. <laughs> Kasi, bakit mga nagtatanong kayo mga guys? Eh, kumpara to sa marketa mga guys, hindi lang one hundred to. Kung bakit ka mo?
one thirty yan.
Si nanay dito, nilalatag lang to rito.
Tama.
Kaya wala siyang binabayaran tax kung di butaw lang. Butaw lang din, oh.
Yon, tama, tama.
Oh, depende kasi maliit. Alam mo, bubutawan siya ng isang daan.
Pero kung bibili, pero kung bibili sa mga bago yan, mga one thirty yan.
Oo, totoo yun. Oh, yan, di ba? Dito sa kanya mura lang kasi hindi siya nagbabayad ng tax eh.
Kasi nagbabayad kasi ng pwesto doon.
Oh, pwesto, hindi siya nagbayad. Kumbaga ito, latag lang siya dito sa.
Oh.
Kaya tinatawag ang buraotan eh. Oh, di ba? Kaya tinatawag buraotan eh.
Oh, life. Oh, life boy, oh. Buhay pa yung life boy.
Pero ano siya?
Pwede na, mabango yan.
Ah, ano siya?
Oh, buhay pa yung life boy, no?
May butaw sila.
O, cream silk to. Sampu isa.
Yung mura pa, friendship, sampung piso.
Original.
seventy, oh, di ba?
seventy.
Oh, seventy pesos, murang-mura.
Ito, seventy din.
seventy rin.
Ito guys, pag napanood sa video natin, seventy ang presyo nito.
Oh.
Pag sabihin na napanood kay Tony Vlog at sa Khobuntin Vlog, si, si Mura, ano to?
Oh, magiging hindi na seventy yan.
Hindi na seventy.
Oh.
Mga ano na siya, mga seventy,
five.
Mahal ang sabon ngayon eh.
ano na siya, sixty-nine.
<laughs>
O, yung one fifty mga presyo sa marketan pala ito, mga one fifty.
Oo nga, no?
Kaya tingnan mo.
one fifty. Tingnan mo naman to. Oh. Ito, to, to. Tingnan mo.
Kung hindi ka naman nakapa, oh, yan, ang mga tatak nito mga guys. Oh, yan, oh, mga tatak.
Ganda, oh.
So, mayroon tayong mga tatak dito.
seventy lang.
Oh, seventy pesos, classic, oh.
Oo nga, tama, oh.
Saan ka pa, oh, oh.
seventy pesos lang dyan, guys, ha, sa bag na yan, oh.
Alam mo na mga presyohan yan. Pag ang pangalan pa lang, yan ang binabayaran.
Kaya nga, no?
Dito lang, seventy pesos lang.
Oo nga, seventy pesos.
Napakamura. Yan. Segunda mano ng mga ano, pag initan, takore.
Takuri. Takuri, no?
Ang bala, wala may-ari. Basta ito na, mga ganyan, mayroon tayong mabibili dito sa Carmen Planas.
Stainless, oh.
Stainless, pero, ah, mga stainless, mga takore, mga guys, mga ito, mga segunda mano, pero, pwedeng pwede pa naman.
Gaganda, no?
Pangmasang presyohan ito, mga mabibili naman sa inyo, hindi naman kalayo sa marketan yan.
Ganda, oh.
Sa marketa, for example, one fifty sa marketa, siguro mga isang daan makukuha mo yan.
Dito.
O, dito. Sa, siyempre, latagan niya.
Oh, mga one hundred, no?
Alright.
Magkano po? Oh, fifty lang pala.
fifty.
Hindi nga nagalaw yung sinabi ko eh.
Sabi ko na nga ba eh.
Sinabi ko kanina one hundred. O tingnan mo, fifty, babang-baba pa.
Oh, fifty lang.
Eh paano kung nagpagbenta ko doon, di lugi na yung bumili.
Bumaba pa. Oh, talo.
Kasi isang daan bininta ko. Eh fifty pesos lang pala.
Oh, naka fifty lang pala dyan, no?
O, di ba? O, napakamura lang oh.
Oh, sangka pa, fifty lang.
So, pangmasang presyuhan lang ito eh, sinasabi ko.
Oh, tama, oh. Ayun, oh.
Pag sa marketa, one fifty. Dito lang sa one hundred, pwede na. Pero isipin mo, expect natin one hundred, yung fifty pesos lang pala.
Oo, tama.
Sa mga t-shirt po, madam, magkano naman? O, one hundred.
one hundred.
O, one hundred sa mga t-shirt.
one hundred guys sa t-shirt, oh.
Long sleeve lang na to. T-shirt talaga.
Short sleeve lang.
Yan. one hundred lang yan, one hundred lang. Ito pa, mayroong ibang color win dito. Ito, long sleeve. So, t-shirt pa rin. O, yan. Sa mga one hundred pa rin mga guys.
one hundred din po.
So, may mga plastic pa talaga.
Yun, oh.
So, may, may mga upuan tayo dito. Magkano upuan? two hundred. So, ayan, two hundred upuan ng bike, no?
two hundred guys sa bike, sa ano, kuha ng bike, no?
O, yun. So, mga guys, hindi lang sa mga pisto niya. Mayroon talaga mga tungkol natin sa mga bike.
Yun, oh. Punta natin yun, Tony Vlog.
So, may nagtatanong sa'yo.
Oh.
So, mga tungkol ng mga pisa ng mga bike, no? So, lapitan natin.
So, punta natin.
So, may nagtatanong kay, ano? Kay Khobuntin Vlog, sa mga viewers ni Khobuntin Vlog.
Khobuntin Vlog, no? Khobuntin Vlog, no?
Ay, lalo-lalo sa mga viewers ni Tony Vlog, sa mga subscriber natin.
Ni, oh, yan.
So, mga ikaw na, umpisa mo na.
So, dito ma'am, sa mga helmet, two fifty po. La, ayan, oh.
Ayan, so magandang look dito mga guys. So, ito mga presyo sa mga helmet ng mga pang bike bike, guys.
Oh, ganda, oh.
two fifty ang presyo. Negotiable pa naman siguro sa two fifty. So, pwede pa matawaran ito mga sa mga presyo.
Oh, negotiable, tawaran, no?
So, iba't iba mga color rin dito mga guys. So, daming mga pagpipilian dito.
May black, red, blue, and white combination, no?
So, ito about na mga ito, ganitong mga look na to. Dami kang mga, may mga plastic pa ito mga guys, ha. Uh, daming iba-ibang mga color win. So, for example, dapol man tayo dito sa mga handle. Ito, handle.
Handle.
Sama natin sa motor to.
Handle grip, no?
Sa mga motor natin.
Pang
So, handle sa motor, magkano naman presyo? So, one hundred.
one hundred.
O, one hundred lang. So, iba't ibang color win din dito mga guys. So, mayroon tayo itong ano. Tetaw, ikaw, may bike ka. Anong tawag dito, boss?
Plato, six hundred.
six hundred. six hundred. So, ilalabas natin, oh, para makita mo.
Labas mo nga para makita ng ano natin.
Hawak mo.
Yan, ganyan lang.
So, so yung mga guys, yung mga ganito, so yung tinatawag nila plato to.
Oh, plato, no?
Plato sa bike.
Oh, isang set.
So, isang set na to. So, di, so magkano?
Six, six hundred.
six hundred para mga presyo ito mga guys, so, sa plato.
six hundred, ma'am, no?
six hundred, yan.
Wow. Oh, six hundred dito, guys, ha.
Hawakan mo, din nyo na maibalik.
Saan pa kayo?
<laughs> Okay lang. Okay lang ba talabog yan?
Yan, ganyan lang, open lang yan, nakaganyan lang.
Yan.
six hundred dyan.
So, yan.
Oh.
So, yan, mga about na mga ano. So, pares-pares lang to sila.
Oh, six.
Ito, ito. Ito, ito. Ito, plato rin to.
Plato din yan. Naka three by, oh.
Trip. Pares lang dito, madam.
five hundred.
five hundred yan.
Wow, bumaba pa.
So, mga update natin mga five hundred yun. six hundred bumaba, no?
Oh, three by, no?
six hundred three by. So, six hundred.
Oh, yan.
So, ito iba naman to.
Yan po, Halotech one five.
Oh, iba.
Ha?
one five.
Ito, ito.
Wow, laki, no?
Magkano to?
Naka two by, guys.
So, one five to mga isa ang presyo.
Halotech.
Halotech po yan.
Halotech na ano, no?
Ayan. So, one five to mga presyo to. May karton ba to mga isa?
one five, oh.
May karton.
two by.
Magkano?
Naka two by. two by siya, one five.
two five one five mga guys yan. Sa mga presyohan mo.
one five, oh.
Ayan.
Grabe. Ano naman yan?
So, about naman dito mga guys. Mayroon ba tayo dito mga guys?
Ito naman.
Isang set.
Isang set. Mag
Magkano ito, madam?
Ano lang po yan? two hundred.
two hundred.
two hundred lang to mga guys.
Dalawa na po yun, no?
Oh, dalawa.
Shifter lang.
Ah, si, pero dalawang piraso yun, magkabilaan.
Ayan, sa mga
Ay, isa lang po.
ayan.
two hundred ang isa.
Ayan. Sa mga oh, dun sa mga about naman ng ano, kadena parang yan.
Kade oh, dito naman guys, sa kadena.
Set na ba yan?
Apo, set na to.
Yan, para makita natin mga viewers natin nagtatanong.
Oh.
So, mga part ng mga bike.
Oh. two fifty guys, oh.
two fifty.
Oh, wala na. Isa na lang.
Gold na to.
Yan, two fifty.
Gold ang kulay, no?
Anong size yan, boss?
Anong ano? Kahit anong bike pwede po to.
eight feet.
Ah, eight speed.
Oh, may size po. eight feet lang. O, yun.
Ah, eight speed, no?
Doon to sa ano tayo guys, yung tawag nito po.
Di, sprocket.
Sakit.
Sprocket.
three hundred sa mga sprocket.
Sprocket. So, magkano ang price? Ilang ano po?
three hundred. Wow.
three hundred. Ilang
Ilang tito? one, two, three, four, five, six, seven.
seven.
two fifty lang pag set.
seven speed.
seven feet.
Two, magkano ba? two fifty.
two fifty.
So, two fifty, no?
Yan, two fifty lang. Napakamura dito sa kumpara sa... So, mga brand new yan ha, hindi mga segunda mano.
Oh, mga brand new yan. Dito naman, ma'am.
So, yan, mga yan. Magkano naman?
three hundred.
three hundred.
Yun, three hundred sa pedala nyo, no?
Pedal, oh.
Apaka, no? Yun.
Oh, yun, oh.
Yan, sa mga guys. So, yan, mga update price natin sa mga ano, about ng bike, ha?
three hundred, ah.
So, yun naman, guys, yung ano, about doon.
Oh, three hundred. Ito naman, seat post.
Po, seat po, gagaya ng bag yan.
Ayon sa
Sa upuan. Magkano, ma'am? two fifty, Tony Vlog.
two fifty, mga guys. So, two fifty.
two fifty.
Yan, sa mga, eh, ba't iba pa, hindi lang mga ibang mga, mga ah, accessory at mga part ng mga bike dito, mga mayroon siya doon, mga guys.
Ayan, oh.
So, yan,
Yun.
Ayun pa po, yung mga tunog mayaman na hub sa'yo.
tuturo lang natin dito sa sa makabot.
Yung mga sniper.
Sa inyo po yun.
Opo, akin pa rin.
Oh, yun, guys, oh.
Yun, dito pa, hindi lang dito madami pagpipilian to mga guys.
Yung thirteen thousand sa Shopee, limang libo lang
So, mayroon
Yan, meron dito, guys.
dito.
Mga, magkano sa handle grip? Ay, sa mga, ano mo, ma'am?
four hundred po.
four hundred. Wow. Sa mga upuan na to, two hundred din.
two hundred.
Thank you, mama.
Dalawang libo.
Request to ng ano natin para pumunta rito at makita nila itong mga latag po ninyo.
dalawang libo. So, so, dalawang libo to mga guys.
So, dito tayo.
Iba't ibang mga color win din sa mga guys, yung dalawang libo rin to mga guys. Yan, dalawang libo sa mga part ng mga, oh, yan, sa mga part ng mga bike.
Wow, oh. Oil slick. Magkano, ma'am? two thousand?
So, two thousand. So, iba-ibang color win din mga guys. So, two thousand yung, yan, sa mga dito part ng mga bike ha.
Ano tawag dito, ma'am?
Yan.
Hub. Lahat po ng klase to, two thousand.
Hubs yung, oh, yan, sa mga about ng ano.
Wow. Guys, so two thousand ang hub nito. Tunog mayaman, no?
Oh. So, mayroon naman tayo dito sa mga motor naman tayo rito sa isla ng motor.
Oh, yan, tunog mayaman to, guys, ha.
Sa isla ng motor, magkano? three hundred.
three hundred.
Yung mga yan, yan. Sa mga, yan, three hundred to mga guys, ha.
Oh, three hundred, guys, ano, no?
So, mayroon naman tayo rito clutch.
Pang three hundred din.
three hundred din again sa motor din sa clutch.
Kabisado mo kasi may motor ka, Tony Vlog, no?
Oh, yeah, oh, yeah. So, mayroon naman kick natin.
<laughs> Oh.
Sa kick natin, three hundred again.
Sa kick, three hundred din.
Saan ka pa puro three hundred? Saan ka? Dito ka na.
Oh, dito na.
Oh, dito sa mga Buraotan, dito sa Carmen, Carmen Planas.
Mura eh.
Mga brand new to ha, hindi mga segunda mano to.
Oo. Brand new lahat. Brand new lahat yan, no?
Magkano ganyan? Yan.
two thousand daw po.
Okay.
Tunog mayaman.
Negotiable pa. Tunog yan ba to? Breaker to.
Pero marunong ka, marunong ka.
Breaker ba to?
Breaker.
Ah, switch. Ah, dito pala switch.
Ah, bago na.
So, magkano to, boss? Oh, five hundred yung mga guys yan.
five hundred.
So, mayroon naman tayo sa ilaw, guys, yung ano, solar.
Oh. Solar.
Magkano naman?
two hundred watts.
two fifty. two hundred fifty watts.
two fifty.
Ah, two hundred fifty. Yan, mga guys, solar.
Ayan, two hundred watts, two fifty lang po. Wow.
Oh, so, naghanap ka naman sa nag-ikaw, nag-grind ka ba?
Grabe.
Ah, hindi mo rin naranasan to. Ibang trabaho ako, naranasan ko to.
Hindi, nagka-grind din ako.
So, magkano ang presyo ng isang panel? two hundred isang ano, ilang box, ay, ilang piraso to?
two hundred
Ah, twenty-five pieces to mga guys.
twenty-five pieces, no?
So, two hundred lang. So, bahala kayo mag-times kami ang kwenta kung magkano ang bawat isa.
Grabe. Oo.
Kung maninegosyo mo, o ibenta mo ng, benta mo fifteen, pwede pa rin sila benta.
Pwede.
Pasok pa rin sila, no?
Pwede, no, sir?
Kasi twenty-five eh.
Para kumita ka din. Oo nga.
O, twenty-five. Pang negosyo, pang tinda, pang hardware, hardware.
Grabe.
Kaya pares lang sila, mga price naman yan.
Parehas lang sila, no?
Yan.
So, saan pa kayo? Dito na kayo pumunta.
Yan dito lang. Guys, mga about ng mga ano.
O sa mga nag-request sa atin, Tony Vlog, no?
O, yan.
Ng mga, ano, ng mga bike, parts ng bike, nandoon lang.
Yan, mga part na mga ano, bike, oh, bike.
Yan, ha?
Okay, salamat, salamat, boss.
Salamat, eh. Thank you na marami. Kuya, thank you dyan.
Okay.